Eto, nung P S P pa to makulit. Ah, nakikita ko na yung kulit mo, Lip.
Oh, eh, ikaw naman talaga eh, di ba?
Hindi na, hindi na. Uy, tama na.
Ang ina, ako, ako na naman.
Ikaw,
Kababata ko rin to, to.
Okay, okay.
Ano?
ikaw.
Ikaw, depende sa'yo.
Ano, alam mo, hindi ko dinaunan yun, gago ka ba?
Ako, nire-respeto kita, Bray. Mo yun, pre.
Uy, ano na yun?
Ha? Bisita mo yun eh.
Mag-usap lang kayo.
Ano bisita?
Di ba pinapasok kita rito kasi wala nang away? Ayun ang sabi, di ba?
Tanga na, Bray. Bisita niya yun. In-invite mo ako, di ba?
Ako?
Oh, ikaw naman talaga eh.
Sino ba nag sino ba nag-invite dito? Di ba ikaw, Jersey?
Di ba?
Itong kupal na to.
O ano?
Eh, si Mato natin to.
Ngayon, ngayon ka magangas. O.
Ano ko bakal ko?
O bakit?
Ha?
Ang ano nyo ah?
Okay nang ina nyo.
Hindi ko naman kasi, hindi, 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 pasensya na, Bray, pasensya na, Bray.
Nataso ka ba sa akin? Kinuha mo yung ketchup doon sa kapitbahay namin.
Mata matatapang kayo, may bakal kayo eh, no?
Hindi, pasensya na kasi ako, ako, hindi, ako, ako, ako kasi talaga.
Ako, wala akong ginagawa. Gusto ko peaceful lang, ha?
Hindi kasi in, in, inaasahan ko na magbabati
Peaceful.
Nahihiya ako kay SMUGG.
kayo.
Nahihiya ako kay SMUGG.
Baka kalbuhin ko kuting mo.
Si Mato nagsama dyan eh.
Hindi, sorry, sorry. Kasi gusto ko, gusto ko lang naman magkabati kayo, kaya pares ko kayo inimbita rito.
Babati kayo. Isa ka pa, balimbing ka.
Tama na, tama na, tama na.
Saka si Smag, hindi naman iba sa atin yun eh.
Ay na, ay na, ay na, sa kapitbahay, ay no, lumabas ako, ay no. Nagdami ng tao.
Di, Bray, nakita mo, tinulak ako, Bray.
Marami na may mga tao na doon, ay no, ay no.
Kita mo nga eh. Medyo nga masama loob ko sa'yo.
Naririnig na kayo, hindi, hindi tayo taga rito, pre.
Tinulak, ako pa nga tinulak mo eh.
Hindi tayo taga rito. Ako, pre, nakiusap lang ako rito.
Bitawan ko yung bakal ko.
Nakakaya kayo, pre.
Ako nga pa, ako pa nga yung tinulak mo eh, di ba? Ako na ngayong inano eh.
Oh, nakita kita, pre, ikaw na una.
Ako pa.
Oh, sino na una kanina?
Ikaw?
Ako?
Kita
Oh,
Ako?
oh.
tinu tamang turo ka rin eh.
Kita naman ah.
Oh.
Oh.
Gagi, kumukulit ka na, Lip.
Tinulak mo.
Eto, nung P S P pa to makulit. Ah, nakikita ko na yung kulit mo, Lip.
Wala naman kayong mga taraso rito, ah.
Ewan ko sa'yo, ba't, ba't ka man nag-aaganyan, ha? Ano ka ba, lasing?
Di, kilala mo yun, pare.
Oh.
Matagal na mainit sa akin yun.
Oh, ano ba problema? Ba't dito nyo dinadala?
Video, video pare.
Ba't dito nyo
Doon yung video. Doon yung video muna.
Rito.
Dinurog ko kasi yun eh.
Ito si Slakuan din eh. Sinama ko kayo rito.
Ano, mga video kayo ng video dito eh.
Sinama ko na kayo rito para huwag kayo mag-away. Sana ni SMUGG, nahaya.
Bakit, par? Okay naman ah.
Ako inimbita ng tao, nahihiya ako eh. Tapos mag-aaway kayo rito.
Na naipag-ayos naman kami ah.
Hindi na, tama na, tama na, pre, tama na.
Tama ba yun?
Di, pre.
Video, yung video. Tama ba yun?
Hindi, hindi, hindi nyo ayusin, pre, tama na. Huwag na lang mag-usap. Tara na.
Di, pre, ito lang oh. Eh, ikaw naman talaga eh, di ba?
Ang ina, ako, ako na naman.
Hindi na, hindi na. Uy, tama na.
Ikaw,
Kababata ko
Okay, okay.
Uy, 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 uy.
rin to, tol. Kababata ko rin to. Tama na, tama na.
Tangina nyo ah.
Hindi ko kaya yung mag-away-away rito.
Matarado ba kayo?
Lalo na rito.
okay tayo? Okay tayo, Bray?
Kayo, ikaw, ikaw.
Ikaw, Slakuan, yabang mo, hindi ka makabayad doon sa bakal eh.
Ano sa'yo?
Magbayad ka mo doon sa bakal, yung mga sisend sa Gcash eh.
Ano sa'yo? Depende sa'yo.
O ano, sabihin niyo, may kulang kayo.
Ikaw nga eh.
Pag di niyo binayaran yun,
Depende sa'yo, ikaw, ano?
Ikaw.
Ikaw, depende sa'yo.
Ano, alam mo, hindi ko dinaunan yun, gago ka ba?
Ako, nire-respeto kita, Bray.
Oh. Huwag mo kung ano yun din, ikaw, oh.
Andito ako, susuportahan kita. Di ba?
Sumusuporta ka nga, di ba? Oh, ngayon sinusuportahan mo ba? Nagugulo?
Bray, ako ngayon ano eh.
Ano nyo?
Tira ba kayo dito?
Tang...
uy, gago, tama na, huwag kayo rito, huwag kayo rito.
Okay, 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 putang ina mo.
Tangina mo.
Anong gagawin mo?
Ano?
Putang ina mo ka.
Bitawan mo yan, bitawan mo yan, Gar, bitawan mo yan.
Asa yung tinidor? Asa yung tinidor? Asa yung tinidor?
Uy, tangina mo. Tangina mo. Tangina mo ah.
Wala kayong kargada, bumili, bumili kayo ng kargada.
Huwag ka madaldal! Daldal mo!
Hoy, bumalik yung Gcash sa sinin mo. Bumalik sa'yo.
Okay, outfit check lang ah. Uy, gugu! The hundred percent!
Uy! one hundred percent!
Tangina mo. Uy! Di kita.
Uy!
Uy, hype beat oh!
Uy! I beat you!
Hype beat oh! Tangina. Jacket hoodie.
Uy!
Pak! Hype beat din oh!
I beat you! Ito, boy, boy, boy! J one boy, Chicago!
Uy, tangina naka. Baroka one yun ah. Uy! Captain Atsu!
Uy! Siyempre, t-shirt! Uy, I beat din,
Outfit check. Ikaw, outfit check pare. Outfit check. Ang lungkot mo naman.
Wala eh. Ay!
<laughs> Ay, gago!
Uy!
Ay, ay, gago!
Uy, grabe! Grabe naman yun!
T F check yun ah!
Uy!
Eagles naman sa'yo.
Grabe sa'yo, insan.
Sobrang-sobrang ng insa na yan.
Ano ba yan? Grabe naman.
Yung iba madumi na. Ayaw mo.
Tapo mo na yan, tapo mo na.
Tapon mo na dito.
Tapon mo na.
Gago, ano lang eh. Outfit check lang eh.